Grabe kaibigan, so hindi pa rin ako makapaniwala kaibigan na mayroon na tayong naipoproduce na ganito na iba't ibang klase ng itlog o rainbow eggs.
True kaibigayan.
Dapat pala uh, kung nangarap ka ay huwag kang makinig sa mga negative side. So gawin mo lang yung pangarap mo, straight lang kahit anong pagdaanan mo. Hanggang sa nagsimula ako sa apat na Rhode Island,
Sa three hundred fifty na chicks. True.
Tama na yung mga iba't ibang lahi ng mga chicken dyan. At yan yung naiproduce natin. So ayan, pinapangarap ko lang dati na makapag-produce ng mga ganitong itlog.
True.
Kahit na ganun, ganun kahirap talaga kasi yung sahod natin napupunta lahat dyan sa seven months nila na hanggang sa pangingitlog nila ay talagang napunta lahat ng sahod ko dyan. So yan, pangarap ko talaga makapagbigay ng libreng itlog sa ating kababayan na mahihirap at yan, ayan na sila. Uh, so hanggang sa lumaki na sila at nakapagbibigay na sila ng itlog. So ayan, at ito na yung mga Amerikano, mga blue eager natin. So talagang ginawa ko lang talaga kahit hirap na hirap ako, ginawa ko. So ito na, nangitlog na talaga sila kaibigan. So yun ang pangarap natin, nakakapag-itlog na sila at makakapagbigay na tayo ng libreng itlog. So magbebenta pa rin naman tayo para may pangtustos sa kanilang pagkain. At syempre, magbibigay pa rin tayo dun sa mga talagang nangangailangan talaga, yung naghihirap.
True, gaya ko kaibigayan.
Kaya kung marigrigatan ka kaibigan, no, punta ka lang dito kung wala kang pang-ulam kaibigan, uh, bibigyan kita ng libreng itlog. Pero kung mayaman ka kaibigan, ay baka pwedeng bibili ka na lang, charis.
Pero True.
Syempre kaibigan, kailangan pa rin natin uh, pang-maintenance sa ating mga chicken kasi ilang buwan na akong di nakakabili ng brief ko kaibigan.
True.
Agpaiso kaibigan, pero hindi naman sila lahat nabuhay noon. Pero at least uh, nandyan sila ngayon. So nagpapasalamat pa rin ako kaibigan kasi nandyan kayo at uh, nandyan yung Panginoon natin. Uh, thank you kaibigan. God bless sa inyo.